Magandang araw mga kaibigan at sa ating mga subscribers, sa mga baguhan sa ating channel. Ngayon po ay susubukan nating alamin kung, well, alamin natin kung kailan tayo mamamatay. <laughs> Pero huwag natin gaanong seryosohin. Uh, mula sa mga website na di umano, parang Jessica Soho, di umano ay nagka-calculate ng factors tungkol sa kung paano natin ginagamit ang ating buhay o paano tayo namumuhay sa araw-araw. At uh, alamin niya uh, kung kailan tayo mamamatay o anong date, eksaktong petsa kung kailan tayo mamamatay. So alamin natin, subukan lang natin yung dalawa sa mga sikat na websites na nagka-calculate kung kailan tayo mamamatay. Una nga rito ay itong uh, realme dot com slash when dash will I uh, will dash I dash die slash E N. At makikita niyo rito ang When Will I Die Death Calculator. Ang gagawin natin, hindi ko ipapasok yung o i-encode yung aking tunay na profile. Uh, mag- gagawa tayo ng imaginary na tao. No? So una, lagyan natin dito siguro isang tao na ipinanganak nung sabihin natin January thirty-one, nineteen eighty. Oh, sorry. Ano ba? Yan, nineteen eighty. At mamaya, basta yan muna. <laughs> Dadagdagan natin yan. So, start tayo. Yung isa namang website ay itong death dash clock dot org. Uh, halos ganun din, pareho lang. Pero ito naman ay mas detalyado yung kanyang mga alamin. Alamin niya kasi sa atin yung B M I natin, ano, yung index, body mass index natin. At uh, ang iba pang mga, pang, mga pwedeng factors kung gaano kahaba o kaiksi ang ating buhay. Pero dito naman sa death calculator ng realme dot com, alamin din niya yung mga pinagagagawa natin sa ating uh, sarili, ang ating katawan. Ano? So, umpisa na natin dito sa uh, death calculator. Again, ulitin natin mga uh, kaibigan, mga subscribers, mga nanonood, huwag po natin gaanong seryosohin ito. Uh, maaring ibang, may mga ibang factors pa po na hindi nabanggit o hindi tinatanong dito na pwedeng mag-contribute kung gaano kahaba o kaiksi ang ating buhay. So, alamin natin ngayon sa pamamagitan nitong isang imaginary lang na tao na ilalagay natin. Start.
So, kunwari, isa siyang babae. Oh, sorry. Naklik na natin male. Okay lang yan. <laughs> Sige, male na lang. So, ang linagay natin kanina is January thirty-first, nineteen eighty. So, lagyan natin ng nineteen eighty bilang taon. Saan ka na, nineteen eighty? Ayun. January thirty-first, nineteen eighty. Okay. Yung mga lumalabas pala dito ng mga percentage, ito yung kung gaano karami yung nag-click ng option na yon. So, walang kinalaman yun mga kaibigan dun sa ating uh, magiging result mamaya. Unang tanong dito, uh, ano daw yung pinakaunang, oh no, ano daw yung uh, pwede nating ihalintulad kung saan tayo nakatira? O baka isa sa mga listahan, nandito sa listahan yung kung saan tayo nakatira na city o town o village man yan. So sabihin natin yung itong taong uh, ginawa natin o inimbento natin yung uh, persona uh, ay nakatira sa isang metropolitan area. So lagyan na lang natin dito ang large metropolitan area. Okay, oh, fifty-four percent mga nag-click noon, ano? Ah, ito naman yung shape natin, ano yung <laughs> literal na hugis ng hubog ng iyong katawan. So, pwedeng slim, pwedeng fit, average, pear shape. Ano ba itong pear shape? Yung bilugan. <laughs> At overweight. Yan. O baka ibig sabihin, ibig sabihin pa nito ay obese na, no? So, gamitin, uh, gamitin natin siguro dito. Lagyan natin. Sabihin natin overweight siya. Overweight si Manong, no? nineteen eighty. Na pinanganak. Okay. Do you suffer from any kind of chronic disease? Okay, so dahil diabetic siya, lagyan natin. Meron ba? Ayun, diabetes. Yes, such as obesity, depression, diabetes, high blood pressure, cancer, high cholesterol, asthma, et cetera. So, lagyan natin dito. Click natin yan. <clears throat> What type of food do you usually eat? Sabi rito, uh, spicy, greasy. Ito ba yung, ito yung mga fast food, pizza, tacos, deep fried foods, or kahit anong maanghang o mm, yung mga mamantika. Naman, sweet, sour, maaaring candy, ice cream, soda, sugary cereal, sabi niya. So, siguro ilagay natin, mahilig si Manong ng matatamis kasi nga diabetic siya, no? So, sweet, sour.
Ang next dito, which of the following best describes your occupation? Yung trabaho niya. Sige, sabihin natin na si Manong ay, ang trabaho niya ay uh, gumagamit siya ng kanyang, kanyang uh, lakas, no? Physical na lakas. So, click natin yan. Pasensya na kayo sa tumatahol na aso ng kapitbahay. How do you usually get to school work? O sabihin natin nagtatrabaho siya at uh, dahil nga physical ang kanyang uh, trabaho, sabihin natin uh, freelancer siya. Yan, siguro construction, ano? Sige, work from everywhere. So, freelancer siya. How often do you play sports or exercise? Um, siguro nga dahil busy siya sa trabaho, mm, rarely na siya nagta- nag-exercise. Kasi nga, lagi naman siyang physical yung kanyang trabaho, no? Yan. Do you participate in extreme sports? Hindi. Yung extreme sports, yung mga gaya ng boxing, yan, <laughs> mga wrestling, surfing, mga ganyan. How often do you smoke? Sabihin natin nag, uh, naninigarilyo siya ng araw-araw. Okay natin dyan, araw-araw siya naninigarilyo. How often do you drink alcohol? Ah, uh, siguro araw-araw din, ano? Kasi sabi niya, pagkatapos kong magtrabaho, kailangan kong uminom. <laughs> Every day. How much time per day do you spend sitting? Ah, uh, siguro zero to two hours naman. Kasi nga, lagi siyang, alam mo yun, trabaho ng trabaho, no? Uh, physical yung kanyang trabaho. Okay. How do you act in problematic situations? Ito yung pag merong matinding mga problema o mga sabihin nating mga di pagkakaunawaan o conflict sa trabaho man o sa pamilya. Ano yung reaction niya? Kalmado ba siya? Medyo aggressive siya o nagpapanik siya? Sabihin natin na si Manong ay kalmado lang, no? Chill-chill lang, no? Yan. What is your outlook on life? Ano yung outlook kasi? Ito yung paano siya, uh, ano yung pag, ano yung tingin niya sa buhay niya, no? Uh, pessimistic. Ano ba tong pessimistic? Yung negatibo ba siya lagi? Ah, iniisip ba niya, hindi na magiging okay. Wala nang magandang mangyayari sa buhay ko. Mga ganun ba? Realistic naman, uh, tinitingnan lang niya yung buhay ayon sa kung ano nakikita niya, no? Kung ano yung nangyayari. Hindi siya O A doon, ano? <laughs> At optimistic, siya naman yung kahit na uh, masama na yung nangyayari, iniisip pa rin niya, oh, magiging okay din ang lahat. Yan. Optimistic yun, ano? Okay lang yan. Optimistic lagi. Magiging uh, okay din yan. Gaganda ang buhay ko. Yan, optimistic yun.
Sabihin natin na si Manong ay optimistic naman siya. Yan. How often do you visit your doctor? O, da- dahil nga busy siya, hindi siya nagpapadoktor. Papadoktor lang yun pag may sakit, no? Pag may matinding sakit na. So, never lalagyan natin. How long do you sleep at night? Dahil nga nagiinuman sila hanggang uh, hating gabi, sabihin natin mga less than six hours siyang natutulog. How long do you usually use your mobile phone every day? Hmm, sabihin natin less than two hours lang naman kasi busy nga siya, di ba? Yan. Are there any heritable diseases in your family? Yung mga namamanang sakit daw. Oo, yun nga, diabetes nga. Are you left-handed or right-handed? Ah, kadalasan kasi ng mga tao ngayon ay right-handed, ano? So, lagyan natin right-handed. Do you believe that setting up... Okay, wala na to. Um, walang kinalaman sa magiging resulta ito, mga kaibigan. So, totally, totally superstition. Lagyan natin dyan. So, kakalculate niya ngayon kung kailan siya mamamatay. Yan na. Ooh. twenty thirty-seven. So, si Manong ay meron pang twelve years na, at one hundred ninety-five days na natitira. Ayan, o, kina-countdown na siya, no? Yan. So, mamamatay siya ng January, ako ay dito ha, January thirty-first, twenty thirty-seven. Okay. So, alamin natin, ganun din dito sa death clock or death dash clock dot org. Uh, alamin natin kung tama pa rin yung lalabas or kung magkalapit pa rin sila, ano? Yung invento lang nating personality. Lagyan natin dito ulit. Date of birth niya is January thirty-first, nineteen eighty. Siya ay male. Yes, nag-i-smoke siya. Oh, ito mas ano to, detalyado. How many packs per day yung ini-smoke niya. Sabihin natin isa. How many years na siyang nagninigarilyo? Siguro since fifteen years old siya. So that's nineteen ninety-five, ano? So twenty twenty-four ngayon. twenty, oh sorry. twenty twenty-four minus nineteen ninety-five. Pasensya na kayo, mahina ako sa mathematics. twenty-nine years na siyang naninigarilyo. Grabe si Manong, no? twenty-nine years nang naninigarilyo. Yan. Ang B M I niya, sabi natin kanina, um, medyo ano siya, Overweight, thirty-five nilagay natin, ano? Outlook niya, sabi natin kanina, optimistic naman siya. Alco- alcohol consumption, daily siyang niinom. Sabihin natin, taga ta, dito sa Philippines. Include diet, oo naman. Level of fitness, mm, active siya. Diet niya, terrible kasi, yun nga, ma- nainom siya tapos pulutan, ganyan, mahilig sa matataba at matamis. Okay, sabi, uh, kanyang kanina ito, January thirty-first. Mm-hmm. So sabi niya, based on calculation, we will die on Wednesday, ninth October twenty forty-one. <laughs> So, medyo mas mahaba yung buhay niya dito, ha. Meron pa siyang, dito kasi medyo mas detalyado yata, no, dito sa realme dot com. Ito naman ay uh, hindi gaano. So, mas mahaba yung buhay niya. So, syempre, hindi ito yung ano natin, ano, basehan natin kung kailan tayo mamamatay. Depende pa rin yan, ano. Yung iba nga, eh, na-aksidente. You know, yung iba, uh, meron yung mga ibang factors na pwedeng dahilan para sila ay mamatay ng mas maaga or dahil sa genes nila ay mas mahaba yung buhay nila, no? Lahi nila mahaba yung buhay, maabot ng one hundred yung iba, ninety yung iba. So depende pa rin yan. Huwag niyong gaanong, pwede niyong subukan pero huwag niyong gaanong seryosohin yung magiging resulta, no? Okay, yun na lamang at uh, maraming salamat. Sana ay uh, nakapagbigay tayo ng medyo kakaibang uh, uh, kakaibang ano ba yun? May sumisigaw sa kapitbahay. Kakaibang pananaw sa buhay. Dapat na alamin natin kung paano natin ginugugol ang ating buhay, ano, sa araw-araw dahil mahalaga ang bawat segundo sa buhay natin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.